Yo! Isang magandang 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 tanghali sa inyo lahat mga boss. Welcome back na naman sa ating channel. Umikot ako kahit ako lang mag-isa mga boss. Sabado ngayon, walang pasok. Ito at medyo nagkaka-interest ako dito sa close station na ito mga boss kasi ang gaganda ng mga bonus price sa taas mga boss. Ayan no, mga stand fan. Punong-puno ng mga bonus price kasi sa taas niya mga boss. Ayan. Pero dito ako interesado na machine. Ayan, diyan. Kasi kahit papaano kasi mga boss, isa lang ang kailangan. Ayan. Tapos medyo marami nang naguhitan, no? Pero marami pa rin hindi nakukuskos. Tapos yung pa-premyo niya sa taas is 5 piraso na lang. Ayan yung pinaka main bonus niya. Pag naubos mo yung 5, pinaka main bonus mo pa yon. Pero medyo marami pang bakante, no? Pero try natin. Ayan, no? Magaganda mga bonus price sa taas mga boss, eh. Ayan kung nakikita niyo yung mga machine. Pero dito ako magta-try. Yan, dito sa machine na to. Ay boss, nakapagbarya na ako, no? Magta-try ako dito kasi medyo interesado ako sa mga bonus price niya sa taas kasi puro action figure. Tapos mga ano, mga Bandai products. Tara, try tayo mga boss. First try. Uy, may makahig. Ay, wala pala. Ay. Ay, wala. Lugi, lugi. Dito, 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 dito. Parang walang power naman mga boss. Patay. <laughs> Unang dalawang try, sablay mga boss. Eh? Yes. Huh? Ba yan? Sayang yung hulog natin mga boss. Yan. Pumatong. Yung sa ilalim yung try natin mga boss. Yun, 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 yun. Dito, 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 dito. Hey! 1-0. Parang panglinis siya ng salamin mga boss. Magaan lang siya, no? Magaan. Siyempre mag-scratch ako kasi nakakuha ako ng isa. Mag-scratch ako ng isa. Kailangan makuha natin yung number 78. Parang malakas yung pakiramdam ko rito mga boss, ha.
Uy, may 8. Shit, number 8 lang. <laughs> Kagi, number 8 lang mga boss. Sayang. Uy, may number 8. Ayun oh. Hey. Si Ace. Yan, bonus natin yan mga boss. Diba? Ayan oh, number 8. Ay, akala ko 78, pero may bonus pa rin pala tayo si Ace. Bantay yan mga boss ha. Kuhanin natin. Eh hey. Si Ace mga boss. Ayos.
抽不到。
抽不到是很正常的。这一个是什么？出了，出了，出了！对啊，你抓的刚刚好。哦，抽到了，好快哦！7、8吗？出。
啊？对呀，装后面一下就出来了。哇，哇，还没有过电眼，他没有过电眼。哦，他应该会抽到大奖的。这个还有，这个还没有出哦，三个超好。你挖得到前面那个吗？
加压，
你打看看，然后再抓。
到那个洗衣机算了。
那你要先打看看。我要你就知道。
我
会呀，那老师都觉得不会出，他就会出的东西，你都说不会出。
这个我们太厉害了，我这个怎么用的？
不要管他太厉害，再挖一次他。所以你每次都不会出，他都是不会出。说那个前面那两个，你要不要每次要出来？
对啊，
对，我在看他抓，出了出了，你看，我每次讲出了出了，他就出了。
Oh!
78吗？
<laughs> 78.
啊，
Yay, dali.
中了啊，哎，78。
Ito, sipa. <laughs> Kita ko mga boss.
对啊，真的啊，我说那么多观众啊。
Ito yung nadali ko, ah. Ayan, 78. Pang 78. Hey. Kuhanin ko muna yung mga nakuha ko. Kasi nanahimik ako, may nanonood kasi sa aking dalawang tao. Ayan, dalawa. Ito lahat nakuha ko. Tapos isa lang ang pangalawa. Ayun, nakuha natin si Marco. Lalaki niyan mga boss. Kuhanin ko muna mga boss ha. Kuhanin ko muna. Swerte talaga natin mga boss. Galing. Hindi ako makapaniwala. <sighs> Kaya di ba? Dali 78. Hindi ako masyadong nakapagsalita kanina kasi may nanonood. Eh, natakpan pa nga ng isang babae kanina yung nakakuha tayo ng pangalawa ata yan. Naiya ako. O, di ba? Yung pinakauna, ito dito natin nakuha si ano, si Ace. Dito sa bag na huli si ano, Marco. Laki niyan mga boss. Hey, hey. Tama na ako mga boss. May although may tatlo pa siyang natitirang pa-premyo. Medyo marami pang bakante mga boss ha. Hindi mahirap pa yan, mapapagastos ka pa. Yun mga boss. See you in the next video. Bye-bye. <laughs> Galing.